Kakauwi lang namin mga dre, no? Kaya magagala muna kami kasi wala munang part-time ngayon. Pahinga. Dito tayo sa Marshalls. Ah. fifty-nine. forty. Pwede na ba to? Yan, malaki lang eh. <laughs> Babasagin pala to. Sapatos si Cinderella. Yan, oh. It's free. Malastek. Kano na lang to? fifty na lang? Ah, ito pala maganda, oh. Pambabae yan, mga dre, yung tinitingnan ko. <laughs> Sa pambabae, sapatos na ako. Ito, forty dollars, oh. Pambira, oh. Ito, fifty. It's free. Spree, tama ba mga dre? Spree? Spread. Ito, ito yung nauuso. Yung ano na to. Sapatos. sixty-nine. Ganda na ito. Saucony. Size nine. Kasya sa akin to. Pambabae to mga dre, no? Saucony. <coughs> Ah, ah, maganda raw yung ano, yung Saucony sapatos eh. Yan, no? Pang jogging. Pampatangkad pala to mga dre. <laughs> Halatang halatang pambabae. Kasi mataas yung ano, may takong, parang may takong siya. Dito. Ag. Ag pangit. <laughs> Ag. Ag pangit mga dre, no? Pambira to. Next. Ito. Maganda to mga dre, no? Magkano to? Ah, tingnan natin ah. Presyo. Wala. Walang price. Nasaan kaya isa nito? Ayun yung may presyo sigurado yung isa nito. Pero kulay brown eh. Ito kaparehas niya. Bigat naman nito. seventy dollars. seventy dollars. Skechers. Skechers. <laughs> Tumigas na yung dila mga dre, no? Tumigas na ang dela. Ayan o. Skechers. Eto. Ano to? Tommy. Tommy Hilfiger. Wala bang ano? Yung anong tawag dito?
Hindi nagsisale yung ano, yung Birkenstock eh. Pa, okay din to. Pangit lang. <laughs> Ibig sabihin okay yung fittings mga dre, no? Pangit lang yung ano, style. All Star. All Star. Tapos eto, Reebok. one forty, mahal naman. Eto, ano to? Uy, Adidas. <laughs> Ito, New Balance. New Balance. Magkano to? Wow, ah, mahal. one forty-nine. Eto pala yung maganda ng ano mga dre, no? Yung sa Skechers. Yung, ayan oh, kahit naka ano lang, hindi ka na, hindi ka na, hindi mo na, hindi ka mahirapan isuot. Hands-free ang tawag nila eh, hands-free. Hindi mo na kailangan ng kamay para isuot yung sapatos. Under Armour. Under Armour, magkano to? eighty dollars mga dre, no? Eto. Akala ko ano eh. Akala ko Boss eh. Bob's. Nalaos yung Bob's eh. Skechers. Ano to? The Roger Club? Ah, one hundred dollars The Roger Club. Speedboard. Bakit mabilis ka ba rito? Pag sinuot mo to, ba't may speedboard pang nalalaman? <laughs> Speed. Bibilis ka ba maglakad pag yan ang sinuot mo? Eto maganda. Oh. Ag. Ag pangit. Pag nineteen dollars to, bibiling ko to. Pang winter mga dre, no? <laughs> Ganda na ito. Ha? Higante. ninety-nine dollars. Pambabae pala to sinusukat ko mga dre. <laughs> Pambabae. Ag. Magkano to? seventy dollars. Saucony. Skechers. Skechers. <laughs> Ang tigas eh. <laughs> Ang tigas mga dre, di ba? eight four seven. Ano ba mga eight four seven na ganyan? Wala step. Parang punggok naman yung paa mo dito, di ba? Oh. Ito yung mga mahal na ano ngayon. Oh. Cloud Nova pala to. Mahal to kahit nakasale, oh, one hundred twenty-nine, oh. Pero nakapagsuot na ako nito mga dre, no? Hindi ko lang binili. Ang mahal eh.
Wala akong ano eh, wala akong panahon sa <laughs> sa pana, sa ano yung mahal na sapatos eh. Siguro mga ano lang ako, hanggang hanggang konti lang ako sa sapatos mga dre, no. Pag masyado ng mahal eh, para sa akin ano, it's not worth it. Eto, forty. Kaya lang, ayoko. Pag nakasundo ko yung ano, yung presyo, tsaka yung style, pwede. Eto, twenty na lang siguro to. Hey Jude. Lam, ang ano, ang gaang. Ah, akala ko four dollars, bibilhin ko na eh. fifty dollars mga dre. Tsaka gusto ko palang sapatos yung ano mga dre, no? Anong tawag dito? Yung hindi sinisintas. Kaya mahilig ako sa Vans. Hindi naman, hindi naman komportable yung ano, yung ilalim niya. Pero, <laughs> eto pala Crocs mga dre, no? Hey Jude. Magaang, pero hindi komportable yung loob eh. fifty dollars. Ah, ayoko, ayaw ko. Maarte ako sa sapatos mga dre, no? Sa presyo ah. <laughs> Sa presyo ako maarte. Kailangan magkasundo yung presyo tsaka yung ano, yung style. Saucony. Wala step. Parang okay to. Pero hindi eh. <laughs> Para lang, no? Para. Minsan parang hindi okay, pero pag sinuot mo okay pala. Diba? Tapos pagkasuot mo okay pala. Pagtingin mo sa presyo, hindi pala okay. <laughs> Kailangan talaga tumugma mga dre, no? May checklist ako pag ano eh, sa sapatos. Checklist at nangunguna yung price. Hindi ako maluho sa sapatos. Minsan napapasubo ako pag maganda yung sapatos mga dre, no? Kahit medyo mahal. Mabibili ko basta kursunada ko. Magkano yung mahal? Ah, siguro mga isang daan. Ito magkano to? Nakita ko bumili si Alwin nito, parang sixty-nine lang eh. Basta yung kaparehas na ito. Nakita ko na to nung isang araw pa rito eh. sixty-nine, pwede na ba? Dati mahal tong ganito eh, no? Ngayon, mura na lang eh. Pinapamigay na nila eh. Ito, ah, eighty. Ayan oh. eighty. Wala, wala ako nakasundo mga dre, no? Sa pambabae talaga. Sa pambabae ako may kursunada. Pambihira, nababading na ako. Nababading ako sa sapatos mga dre. Salomon.
Okay. Ito, parang maganda yung style na ito. At mga ganito, di ba parang ano? Ang tawag yan, yung Birkenstock. Ah. Sana si Rain. Eto, diesel. Isa pa to. Pasaway yung presyo na itong diesel eh. Ah, mura na to. fifty-nine. Mura na to rin, fifty-nine. Etong ganitong diesel. Eh, yung t-shirt niya, mahal eh, di ba?
Small ka, di ba?
Small, fifty-nine. Ayoko. Hindi na ako nag-ano eh. Hindi na ako nagpo-polo eh. <laughs> Orange. Dati gusto ko yung orange. Ito pang artista rin, no? <laughs> Dati, napakahilig ko sa polo shirt, mga dre, no? Nung, nung malaki pa yung katawan ko. <laughs> Malaki ang katawan, eh, no? twenty-four na lang, oh. Anong size to? Laki kasi ng gap, eh. Ito, ito, t-shirt ng ano. seventy-nine? Diesel? Ba't kaya ganun kamahal ang t-shirt ng diesel, di ba? Kakainis, oh. Di ba nakasale yan? seventy-nine? Ba't seventy-nine? Ano nangyari? <laughs> Di ba? Oh, mahal, oh. Eto. Oh, pantalon, H and M. twenty dollars. Eto, hindi pa ako nagkakaroon ng pantalon na ganito eh. Yung may ganito. Polo, mga Andrea. Polo Ralph Lauren. sixty dollars. Tingnan nyo yung tahi. Di ba? Parang ano na rin eh, di ba? Parang imitation lang eh, di ba? <laughs> Kaya, ang bira, oh. Nakakita ko ng magandang jacket, mga Dre, no? Ito. Uh, kursunada ko siya. Gusto ko yung, gusto ko yung ano, mga Dre, no? Yung pagkakapit niya. Ang ganda, mga Dre. Kaya lang isang daan eh. <laughs> Isang daan eh, mga Dre, no? Kung fifty-nine sana eh. Bibiling ko na eh. Kaya lang isang daan eh. Ah, oo nga pala. Meron pala akong jacket, mga Dre. Meron pala. Ito, hindi naman to pang winter. Kursunadang kursunada ko to, mga Dre, no? Kaya lang ano eh. one hundred eh. <laughs> Pambira, nakakainis naman. Ano ba yan?
Ah, dalawa to. twenty, twenty-two isa.
Hmm. twenty-one isa.
Ah, twenty-two na yun eh. Binawasan lang one dollar. Marami nga to, no?
Hmm.
Tagal-tagal niya kaysa dun sa isang maliit na game. Tapos, itlog tsaka toilet paper.
Pwede ba mag-video dito?
Ako, pag ako lang bibidyohan mo, pwede. Pero pag ano, ganda ng sopa, oh. eight hundred. <laughs> Paano maganda? Kukuha ka man tinapay rin?
Baka may hanap ng tinapay dito.
Ano, ano?
Baka yung may hanap ng tinapay.
Yung ano? L, ano ba yun? President's Choice? Ah, ito. Ayaw mo na ng ano? Brownies? Ayun, one bite. Ito pala yung kinakuha mo rin, di ba? <laughs> Gutom na gutom na ako mga dre, no? Titirahin muna ang mga pre-taste dito. <laughs> Isang libo. Isang libong sopa. Bakit? Dahil umaangat yung paahan. Kuha tayong ano, ano tawag? Clementine. Clementine. Napakadami naman.
Kaya ka tayo ng ano, yung frozen na lulutuin natin pag
Kuha ng melon rin. Isa.
Ano dito?
Kahit ano dyan. Melon. Four dollars mga dre, no? Ganito daw dapat rin, no? Ito, ito rin. Sabi nila may ganito. Pero hayaan mo na. Kahit ano na lang. Ano ba to? Amag? Ang tigas pa, no? Okay na yan. Daming tao kahit Huwebes. Di tayo dadaan. Wala pa. Niluluto pa lang. Ay, ito pala, oh. Hindi, ito, di ba? Bakit iba nalalagyan nila? nineteen. Chicken wings.
Salad. Salad kayo dyan. Tissue tsaka itlog rin. Toilet paper, ang mahal eh. Dapat kasi ano na lang. Wala kasing bidet rito mga Andre, no? Kasi pag nag-winter, ang lamig ng panghugas mo sa ano eh. Sa puwet eh. <laughs> Kaya walang bidet eh. Ano ba yung binibili namin? Ah, uh, bath tissue, Kirkland. twenty-one, twenty-one forty-nine, no? Palastik ko. Up. Ah. Yan, okay na yan. Tapos, nasan yung itlog? Dito yata sa loob eh. Grabe, napakalamig dito. <laughs> Ah, ito. Ito pala yung egg. Kanina, doon ako nagpunta eh. Eh, ito hinahanap ko mga dre, no? Magkano rito? eight. Kuha tayong ano. Isa, dalawa. Yan. Uy, lamig. Ano to eh? Freezer. Pambihira. Magkakasakit ako dito. <laughs> Yun. Woo. Ayan ang aming pinamili. Magkano lahat?
one fifty-two.
one fifty-two? Pambihira. Oh. one fifty-two na yan? So again, malaki yung sabon na kuha namin mga dre, no? Lagay mo na lang to doon sa ano rin, sa loob. Itong tissue, doon. No? Tikman natin yung sushi. Wala, stick. Gutom na gutom ako. Wala pala tayong tubig. Ay, may tubig ka, no? Ganyan din yata. Ito rin yata yung nasa ano rin eh. Nasa, ito mga dre ah. Sushi! Nasa Walmart. Ano lasa?
Sarap naman.
Lasahan ko yung ano eh. Ang tawag dito. Ah, puro ganito pala to. Ito ano to, itlog rin? Itlog tsaka ano? Cucumber. Sobrang anghang ng ano yan, wasabi.
Yung soy sauce eh.
Parang masarap yung kanin nila. No?
Mm.
Ayan, oh. Ito rin. Tuna. Ah, uh, ano pala yan?
Tuna. Salmon.
Ano yan? Salmon.
Mm.
Ito, vegetarian. Mm. Ang dami na pagkain, di ba? Mm. Salmon din ba yan?
Mm.
O puro ano, carrots? Carrots yan eh.
Cucumber yan. Salmon yan eh. Amo.
Sarap yung lasa, no? Hindi nakakasawa, no? Carrots.
Carrots ata.
Ayos mga dre, solve. Ang oras na? Alas singko. Actually, mga dre, yung tumitingin kami ng mga damit, nakabili akong sombrero, kahapon yun. Tapos ngayon, bumalik lang kami kasi may bibilhin kami sa Costco. Nagpahinga kami sa part-time pero gala pa rin kami, mga dre, no? Pero jackpot na tayo sa sabon, no?
Mm. Mas marami yun eh.
Ang laki eh.
Tapos parang plus four dollars lang.
four dollars lang diferensya, tapos ang daming load ang ano, kailangan, di ba?
Mabigat, di ba?
Grabe kasi.
Saka mas mabigat yun, di ba?
Oo, mas mabigat yun. Parang ano yun. Ang laki ng, bal- ng galon eh, di ba?
Parehas lang naman yun. Mabango din naman yun.
Parehas lang yun kasi gagamit ka naman ng Downy, no?
Mm.
Gumagamit pa ba tayo ng Downy?
Hindi ako gumagamit.
O baka wala na rin. <laughs> Hindi na kami ano, mga dre, no? Hindi na kami regular na nakakapamalengke. Kasi nga, uh, sobrang busy, sobrang busy ko mga dre, no? Kaya halos ano, halos walang oras. Hindi katulad dati, di ba, na pag Sabado, pag Linggo, automatic magko-Costco, pupunta sa sa, sa Asian Asian store. Ngayon hindi na ganun mga dre, no? Busy na sa ano, busy na sa pagkuha ng pang-grocery.
Ay, ang daming namamalimos dito ganyan mga dre, mga babae, lalaki, malalaki katawan, namamalimos, lasing. <laughs> Ang bera.
Bago lang daw siya dito, wala daw siyang trabaho.
Ang dami naman trabaho. Maghanap ka nga lang, di ba?
Hmm.
Mahirap na talaga yung buhay ngayon mga dre, no? Medyo sa paghahanap ng trabaho, medyo challenging na. Kasi ang dami ng kakumpetensya mga dre, no? Pero sa sa mga grocery rin, ano, madali, madali ba?
Same lang mahirap na.
Lagi silang may hiring?
Hindi.
Hindi na ngayon.
Wala yung palakasan na lang. Pag may kilala ka o kalahi mo.
Pagkalahi mo, ganun.
Hmm.
Referral na.
Hmm.
Eh pag ikaw, pwede kang magpasok, ganun.
Ako?
Hindi, halimbawa ikaw, nagtatrabaho ka pa ron, pwedeng mag-refer ka.
Oo, pwede.
Eh, di ba inaalok ka, assistant manager?
Oo.
Pero inalok ka.
Hmm.
Okay lang naman diferensya sa sweldo, no?
Konti lang, tapos mas marami lang responsibility.
Mas marami pang trabaho.
Kaya parang two dollars, one dollar.
Bukas mga dre, iniisip, iniisip ko magpa-part-time na kami bukas eh. O sa weekend na lang. Ay, hindi, bukas pala may ano, may nasabihan ako ng oo. Lagi silang ano mga dre, no? Kasi mga estudyante to eh. Karaniwang nangungupahan doon sa mga apartment na ginagawa namin. Puro estudyante mga dre, no? Malapit sila sa school eh. Tapos, ang pangilang problema na to, sunod-sunod, baradong ano, baradong bathtub. Kasi hindi sila naglalagay ng strainer mga dre, no? Tapos doon pa yata sila nagugupit ng buhok. Etong kalsada na to. Ewan ko mapapansin nyo mga dre, ma makalog. Six years ago, unang dumating kami rito, ganito na tong kalsada na to. <laughs> Hanggang ngayon, hindi pa ginagawa eh. Nire-repair-repair lang. Pero hindi talaga ginagawa ng ano, yung isang diretso. Part-time mga dre. Tatlong oras ko na ini-snake to eh. <laughs> Awa ng Diyos, nakuha ko naman yung dumi. Ayan o, buhok. Ayan ang nagbara.
Alas, teka. Biyernes pa lang ngayon mga dre, no? Umuwi na yung kasama ko eh, nainip eh, si Rain. Alas singko na, kanina pa ako rito two thirty. Ayan, okay na mga dre, no? Hindi na ko nga ng ano eh, nung ginagamit kong pantanggal ng clog. Kasi, ewan ko kung baka napupunta lang dun sa ano, sa P-trap. Kaya, kailangan talaga ng ano, ng snake.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't.